Magandang araw mga ka-P J, kumusta? Yan, uh, unang-una, uh, nais ko muna kayong batiin ng isang masaganang bagong taon sa inyong lahat. So, by the way, ang topic nga pala natin ngayon ay marami kasi akong nababasa sa mga Facebook group. Maraming mga Grab driver na hindi nila alam kung paano gumagana yung driver ratings, ano? Uh, kasi katulad may mga nababasa ko o mismo na nakakakwentuhan ko na may nag-book daw sa kanila, kinancel daw nila, kaya daw bumaba yung kanyang driver ratings. So, yun ay mali po. Dalawa kasi yan. <clears throat> Meron po tayong tinatawag na driver ratings na ibig sabihin kapag ka naisakay mo yung pasahero at naihatid mo siya sa kanyang destinasyon, si passenger ay magre-rate sa iyo kung ano yung gusto niya. So, pwede nga siya mag-rate sa iyo ng five star, four star, three star, two star, saka one star. Yung one star ang pinaka malupit na rate, no, no? Kasi ibig sabihin yan, yun yung talagang may kasama siyang gigil. Yung pala, talagang, talagang magre-report siya sa'yo. Kasi one star talaga gigil siya sa'yo sa serbisyo mo. <laughs> Hindi niya nagustuhan, ano? Kumbaga, yun, yun yung one star, yun yung mayroon talaga siyang intensyon na i-report ka para baguhin mo yung uh, ugali na ipinakita mo sa kanya. Pwedeng ganun yon. Sobrang gigil niya, one star. Tapos may, may kasama pang report yon kay Grab. Okay? Yung mga four star, three star, wala pa yan, hindi pa masyado pa. Kumbaga sa ano lang, ano na lang nila yon, yung uh, pwede na gustuhan niya pero hindi talaga perfect. Kasi ang ang pinaka-perfect talaga na rate ng pasahero na pabor sa atin ng mga driver ay yung five star. Pag bumaba doon, yun na yung hindi siya kumbinsido o hindi siya masaya sa naging biyahe nyo, no? So paano naman gumagana yung completion rate? Ang completion rate, kapag halimbawa, no, may tinanggap ka na na booking, inaccept mo na, tapos kinancel mo, automatic bababa yung completion rate mo. Doon yun gumagana. Lalo-lalo na kung meron kang incentive na hinahabol, bababa yon kasi merong, meron din tayong sinusunod dyan sa mga incentive, no? Halimbawa, uh, kailangan ang completion rate mo ay eighty-five pataas. No, kung bumaba yan ng eighty-five pataas, automatic hindi mo, kahit na-hit mo pa yung rides, kung ano man yan mga pinapano ni Grab, no? Uh, automatic hindi mo na siya mahihit yung uh, incentive kapag bumaba yung completion rate mo. Okay? Ganon din yun naman sa driver rating. Meron din tayong mga sinusunod dyan pagdating sa incentive. Sa driver rating naman ay minimum dyan ay four point seven. Okay? Pag bumaba ka sa four point seven, matik hindi mo na rin makukuha, lalo, lalo na yung K G R natin. Para mas maintindihan nyo, ay ipapakita ko sa inyo actual. Okay? Dito sa aking apps. Let's go!
Yan, so kagaya nitong sa akin, dahil kahapon merong siguro hindi siya masaya sa naging serbisyo ko sa kanya, no? five star yan kahapon, merong nag-rate sa akin kahapon na four star. Oh. Kapag uh, may nag-rate sa inyo na four star, ang mababawas sa ratings nyo ay one point. Katulad niyan, dapat five yan, di ba? So nabawasan siya ng one point, yun nga yung equivalent na ng four star, kaya naging four point nine nine na lang siya. Okay, ganyan yan, oh. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo. Okay. Ayan, oh. Ayan, oh. May na may nag may nag-rate sa akin one, ano, ayun, ayun, oh, four star, ayun, oh. Ito four star, ayun. Ito four star, oh, may nag-rate sa akin na four star. Isang piraso kahapon yan, ayun, oh, isang piraso lang kahapon. Kaya yung driver rating ko na lang ay four point nine nine. Yan. Okay? So pag may nag-rate sa inyo ng one star, ay automatic yung driver rating nyo ay magiging four point nine six. Kasi ang equivalent ng one star ay four points. Kaya yung five star nyo magiging four point nine six na lang yan. So malinaw tayo dyan, ano, sa pagdating sa driver rating. Ito yung tinatawag na driver rating. Ito, nandito. Doon naman tayo sa completion rate. Kung paano din ito gumagana. Ito, pakita ko sa inyo. Completion rate, dito natin makikita yan sa incentive. Okay? Ito, incentive, oh, ayan, oh. Yan. Okay? So, katulad nitong uh, K G R ko, ito, K G R. Itong K G R ko, hindi ko pa natapos kasi ang dami kong absent itong buwan na to. Puro kami outing eh. Okay? Kaya patapos pa lang. Baka ngayong araw ko pa lang ito matapos. You know, yung December one hanggang December thirty-one. So malapit na rin naman, eh, naka four hundred na tayo, eh, ang kailangan lang naman ay four hundred twenty para makuha natin yung sampung piso kada ride. four thousand two hundred din yan kapag na-hit natin yan. Kaya eh, konti na lang naman, twenty rides na lang yung kailangan. So diretso na tayo dito sa completion rate. Tulad nito, dami ko kasing mga naging cancel nung ng mga nakaraan. <laughs> Kasi nga naghahabol tayo ng rebate. Kaya namimili lang ako ng malapitan lang. Kaya madami kong cancel. Kaya bumaba ng gusto yung completion rate ko. Ito. Hmm. Yan. So pasok pa rin naman ako dahil yung minimum lang naman ng completion rate ay eighty-five percent. So eighty-six point two ako. Kaya pasok pa yan. Okay? So yung driver rating din, four point seven ang minimum para makakuha mo yung incentive na yan. Eh meron naman tayong four point nine nine. Dapat nga five star yan. Kaso kahapon, di ko alam. May pasahero na siguro hindi masyadong masaya sa naging biyahe namin. Okay? So yun lang, ganun lang. Ito lang ang babantayan nyo, yung completion rate. Pag bumaba yan sa eighty-five, uh, wag, wag na kayong umasa na makuha nyo pa yan. Okay? Dapat hindi kayo bababa sa eighty-five percent dyan sa completion rate. Tapos driver rating, ito. Ito nga yung Ano, sinasabi ko sa inyo kanina na pag nag-rate sa inyong pasahero, yan yung maapektuhan. So mali yung paniniwala ng iba na pag nag kayo ang nag-cancel, eh bababa yung driver rating nyo. Hindi, yung pasahero yan ang nag-rate sa inyo, kaya bababa yung inyong driver rating.
E paano din ba ito ka P J bumalik sa five star, halimbawa eh naging four point nine six na lang or four point nine nine. So para bumalik siya sa five star, kinakailangan lang may magre-rate sa'yo na pasahero na five star din. Dito naman sa one star na ibinigay sa inyo ng pasahero at kaya nga naging four point nine six ka na lang, eh pagkakaalam ko, base sa obserbasyon ko lang naman to, hindi ko alam kung one hundred percent sure, pero sa obserbasyon ko talaga, yung one star na ibinigay sa iyo ng pasahero, para bumalik siya sa five star yung driver rating mo, ay kinakailangan ng one hundred five star na inirate sa'yo ng pasahero. Yun ang kapalit ng one star bago mawala yun at bumalik siya sa pagiging five star. Yun ang, yun ay base lang sa obserbasyon ko. Hindi ko lang sure kung tama ako. Kung meron dito na mas nakakaalam one hundred percent na kung ilan yung kapalit ng one star, eh paki ano na lang, paki-correct na lang ako. <laughs> Kasi yan, ano ko yun eh, parang inoobserbahan ko siya eh. Kapag may na, halimbawa may nag one star sa akin, so four point nine six na lang yung aking driver rating, no? Ngayon, ang tagal bago umakyat talaga yan, yung ano na yan, yung pag may nag-rate sa'yo ng one star at naging four point nine six na lang, ang tagal niya bago umangat. So halos isang buwan. So sa tansya ko, bago siya bumalik ulit sa five star, nasa one hundred na passengers na mag-rate sa'yo ng five star para bumalik sa five star din yung driver ratings mo. Okay? Ngayon, kapag halimbawa, eh, may dati ka ng one star, eh, naging four point nine six ka na lang, no? At may nag-rate ulit sa'yo ng one star na pasahero, madadagdagan niya ulit ngayon yun. Dalawa na yung one star mo at yung magiging driver rating na lang ay four point nine two na lang. Di ba? Kaya yung ibang mga driver, no, talagang pag ganyan nakababa yung driver rating nila, ay talagang nakikipag-usap sila sa pasahero, ma'am, paki five star naman, ganyan, ganyan, para makaipon sila ng maraming five star at bumalik yung driver rating nila. Ganyan ang ginagawa ng ibang driver. Pero ako hindi ko ginagawa yun. Nahayaan ko lang. <laughs> Hinahayaan ko lang yung passengers na magkusa siya na mag five star sa akin kapag nagandahan siya sa serbisyo ko, di ba? Dito naman tayo sa completion rate saka cancellation rate. Babalik din siya yan, tataas ulit yung Completion rate mo at saka cancellation rate mo kapag uh, hindi ka na nagka-cancel. Bawat pasahero na naihahatid mo, yan tataas siya unti-unti. Mas mabilis naman yung mga completion rate saka cancellation rate. Mas mabilis yun kumpara dito sa driver ratings na sinasabi ko. Kasi ang tagal talaga niyan, halos buwan yan. Halos isang buwan sa isang one star lang ng pasahero, ganun katagal. Mm. Pero siguro depende nga kung marami nga nag-ano sa'yo, marami nga nag five star sa'yo, siguro talagang hindi na kailangan umabot pa siya ng isang buwan. Pero sa akin kasi hindi naman ako nakikiusap sa pasahero na five star ako eh. Nahayaan ko lang siya, kaya base sa obserbasyon ko, maabot siya ng halos isang buwan. Kada isang one star. Tapos halimbawa kung dalawang nag one star sa akin, isang buwan ulit yung isang one star. Ganun. Another isang buwan. Ganun katagal yung sa akin. Hmm. Eh kasi ako sa tama lang naman ako eh. Kung talagang meron ako nakikita na hindi tama na ginawa ng pasahero, kunwari nagkakalat sila, sinasabihan ko talaga na pakiligpit po yung kalat. O kaya yung may karga-kargang aso, sinasabihan ko talaga na dapat nasa cage yan. Hindi pa pwedeng lalakad-lakad yan sa upuan, di ba? May maraming may iwan na balahibo. Sinasabi ko talaga. Kahit na medyo nainis na sa akin yung pasahero, basta sinasabi ko naman yung tama. At kung mag-rate siya sa akin ng one star, ay okay lang. Hindi ko na iniintindihan. No, hindi naman tayo magkakapera dyan eh. Kaya lang, huwag naman pasobrahan ma, na puro tadtad ka ng one star, no? two star, three star. Pag natadtad ka niyan, pwede rin na masuspindi ka. O warning sa'yo si, ano, si, si Grab. Okay? So, ganun lang yun. Tsaka idadagdag ko na rin mga ka-P J na yung ating mga pasahero po ay hindi po sila nakakapag-rate sa atin ng one star o anumang gusto nila kung hindi natin sila naisakay. Okay? Kunwari hindi mo sila na pick up at naihatid, or halimbawa uh, may nag-book sa inyo, na-receive nyo, no? Tapos biglang kinancel po ng pasahero, hindi po sila makakapag-rate sa atin ng one star. Okay? Pwede lang silang mag-rate sa atin kung naisakay natin sila at naihatid. Okay? At saka idadagdag ko na rin yung halimbawa ko kung may nag-book sa akin tapos merong ano ganon, merong basta customer na ganon na tawag ng tawag tapos masyadong apurado, tapos nagmamadali, tapos ang sungit-sungit pag tumawag sa atin, asan ka na kuya? Kanina pa ganon ganon. Ay, matik yun. Kinakancel ko na kaagad yun kaysa mag-aaway pa kami sa loob ng aking sasakyan, di ba? Tapos yung mga demanding na yan, uh, pag naramdaman ko na ganon, masyadong demanding. Kaya ako hindi ko kaagad yan pinipick up eh. Yung ano, yung yung buo, halimbawa nakasakay na sila, no? Uh, pinapakiramdaman ko muna, hindi ko muna pinipindot yung pick up. Kasi pag halimbawa hindi kami, medyo hindi ko gusto yung ano niya, mga Estilo nila, no? Hindi ko gusto. Masyadong demanding. Tapos dito gusto niya may dadaanan pa. Di ba? Kuya, may dadaanan tayo dyan na ano, ganito, ganyan. Ay, hindi po po pwede yun. Talagang pinapalagan ko yan. Sinasabi ko talaga sa kanila, hindi po po pwede yun. Kung gusto niyo po, dapat nilagay niyo sa booking niyo, double drop. Kasi pwede naman po yun eh. Okay? Bawal po kasi yun. Kaya nga may option dyan eh na dapat mag multiple drop sila, di ba? Eh, kaya pag ganon, ay, hindi po po pwede ngayon. Pag ano, ay sige po, mag-book na lang po kayo ulit. Kasi kaysa magkakaproblema kayo, tapos doon din naman punta niyan, maihatid mo man yan, doon din ang punta niyan, i-rate ka niyan one star o magre-report pa sa'yo, di ba? Sabihin pa niya, sasabihin pa niya sa report niya, eh, ano ka, uh, <clears throat> bastos ka, di ba? Parang ganun. Mapatawag ka pa sa Grab, di ba? Kaya mas maganda na yung kung pakiramdam mo hindi maganda, hindi, talagang hindi kayo magkakasundo, i-cancel mo na lang. Pag-book mo na lang silang ulit kasi hindi naman sila makakapag-rate sa'yo eh. O, hindi ka nila ma-report kasi wala naman naging transaction, di ba?
So hanggang dyan na lang muna mga ka-P J. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana meron na naman kayong natutunan sa akin sa araw na ito. Uh, sana lahat tayo ay masagana yung ating bagong taon. Yay! Para lahat masaya. So hanggang dito na lang muna. Ka-P J nyo, temporary signing off. Adios!